Si tatay po, oh. Ang sarap ng almusal. Paano ba naman, inubos nila yung ulam ni tatay? <laughs> Gatas po ng kalabaw yan. Tapos tuyo, ayun oh. Oh. Salo tayo, tay.
Hmm.
Salo kami. Mm, yan, kinain kasi yung ulam mo. Ano ba yung ulam mo kanina na yun?
Yung kuan, labong.
Labong. Mm, okay na yun, tay. Kasya na sa atin yan. Pwede ko ba? Ha, salo tayo? Aba, eh, makikisalo na naman.
Eh, kutsara. Kutsara tayo.
Kamay tayo. Kinakamay lang.
Ah.
Gatas kalabaw. Kumakain ba kayo niyan?
Kuha kang pakon, kuha kutsara.
Gusto rin nila. Hindi, kinakamay lang yan tayo. Ganyan, oh.
Oo.
Tara, salo tayo.
Hmm.
Saluhan kita.
Hmm.
Tuyo, saluhan natin si tatay.
Hmm.
Inubos nila yun, no?
Hmm.
Mm.
Hmm.
Gusto mo? Sarap ng gatas ng kalabaw.
Hmm. Hmm. Masarap yung tuyo.
Tapos gatas ng kalabaw, no?
Hmm. Hmm.
O, kumain na kayo mga bata.
Hmm.
Ano mo sa sa Bulacan to? Ganito.
Hmm.
Hindi mo sa ano pa. Mm.
Hmm.
Kain na tayo. Tikim. Pat, tikman mo pa to.
Tikman mo.
Tikim ka uli. <laughs>
Wow. Mm-hmm.
Nagtatago nga kami ng tatay eh. Baka makita tayo. Yoko, yoko, upo ka, upo ka. <laughs> Sina, sina. Hindi magulo. Masarap. Ayun pa, may tuyo pa niluluto eh. Gusto nyo ba? Gusto nyo? Kumain na kayo. Bilisan nyo. Kuha na kayo plato. Yung mga bata ko.
Nga papa ko.
Kumain na kayo. Huwag kayo maingay. Darating na yung mga ano dyan.
Mga kano, pagyan ko.
Kumain. Kumain plato.
Mga katawan.
Bilisan nyo. Asa si Nicole? Asa si Nicole? Sa si Darlene? Kaya mo siya. <laughs>
Dito, pero masarap po pala yung gatas ng
Oo naman, tolo. Ayan na, ayan na. Nagdadatingan na. Sabi natin, ma malalakas mga pangamoy eh. Ayan na, ayan na. May dumating na isa. Ayun, ayun.
Pwede na, pwede na naman eh.
Ayan, ayan. <laughs>
Basta tuyo, maamoy.
Uh, maamoy. Hindi, ito yung sa kagata sa kalabaw yan. Yun oh, hindi rin nakatiis. Nainggit. Hindi, totoo po, real talk. Ang gatas ng kalabaw sa katuyo, yan po yung almusal sa amin sa Bulacan. Sila tatay pala, uh, nag-aalmusal din ng ganyan.
Oh.
Saan galing nga? <laughs> May umabol pa, may umabol. May dumating, may dumating.
Ano yan?
<laughs> Si Nicole. <laughs> Tinat tinatago, tinataguan ka nga namin eh.
Uy, parang ano, namimiss ko yan. Nung ano ah.
Saka yung iba eh. <laughs>
Wala, dadami na. Buti wala pa sila ano. Si Tito Adan.
Wala na, yan lang yata yung gatas ng kalabaw.
Tikman natin, tikman natin.
Mamo.
Dalhin niyo. Ubusin ni Tito.
Asan ba sila?
Nandun ba sa ano?
Sa kabila.
Oh, inubos po yung Shanghai.
Ha?
Ito yung ma- Binanatan.
Yung Shanghai? Yung Shanghai ang kinain nila?
<laughs> Binanatan.
Oh?
Ah, ang ingay. Kita ko lang.
Oh, masarap, 'di ba? Masarap, 'di ba? Oh, ayan ang almusal sa probinsya talaga. Na talagang masarap. Oh, ikaw Vergel, tingin-tingin ka diyan, sumando ka na.
Kami, tayo hindi pa natikman yung may tuyo, no? Pero yung may ano, hindi pa.
Ah, hindi niyo pa natikman?
Pero yung may, ano sa gatas ng kalabaw, tikman na namin yan.
Kasi gata,
Ah, yung partner sila na tuyo, hindi.
yung lalo na yung
Oo, hindi. Hindi pa.
pero masarap.
Ah, ay, wala.
Kasi sinasabaw lang namin dati yan. Ito yung kalabaw lang.
Masarap. Asan sila nandun?
Oo.
Oh, ayan mo na. Oy, kayo, tingin kayo ng tingin, di pa kayo kumain.
Binabanat.
<laughs> Tikman nyo, tikman nyo.
Mm, banat. Napakasarap.
Tikman nyo yan. Tay, saan galing galing yung gatas ng kalabaw?
Galing doon. Sa katabing bahay.
Katabi bahay.
<laughs>
Binigyan na sa akin.
Kapit bahay pala galing.
Kapit-bahay.
Kapit bahay pala galing.
Uh, andito po kami sa Sitio Puti.
Ang galing.
Ayun, ang ganda rito.
Ang galing mo talaga tayo.
Oh.